Yun guys, PM lang sa gustong bumili. Ayan. For sale. Yo guys, yan, kain tayo. Guys, kain tayo. No? Init. Sabaw. Chicharon. Sawsawan. Right. Mga idol ko, shout out muna kaibigan. Yo, what's up, man?
What's up, man?
Kumusta? Anong balita?
Yo, Ganun pa rin.
Anong balita? <laughs> Ay, ito, ito! Ito yung kaibigan. <laughs> Yoko, yoko. Chip! Balita, Chip! Kaway-kaway muna, Chip.
Kaway-kaway dyan sa mga kontraktor.
<laughs> Ay, mga ano yan, alam na.
Ay, Mga dyan, yung mga flood control Project natin dyan.
DPWH. Yun. Kailangan ibalik na yung pera.
Ay, kulong yung mga kurakot na yan.
Tsaka ikulong. <laughs> Bili na tayo.
Pwede ako sabaw, Jimmy Boy.
Yun, sabaw, boy. Pa-vlog ka lang, baka babayaran <laughs> Oh, yun, kaway-kaway muna, oh.
Yun. Shout
Kailangan
Oh, yo, yo, yo.
Ay, ito, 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 ito.
Wasak, wasak.
Ay, sa mga idol ko dyan.
Ay, ito, ito.
Watch out! Last 2 days.
<laughs> Ayan na. Ay, ito, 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 ito. Grabe. Sabawan natin ng Sprite, guys. Right. Yo, what's up, man? Sprite. Lagyan natin ng Sprite, guys, para yummy, yummy. Right. Yo, yo, yo. Yo, what's up, man? Ayan, guys, nagluto si Yo, kaway-kaway muna mga idol dyan, oh.
Shout out sa Lazaro.
Yun, shout out sa Lazaro daw. Ay, ito, ito, ito.
Shout out kasi ang mga kupal dyan sa Manila. Shout out. <laughs> Shout out yung mga kupal dyan sa Manila.
Patay tayo. Hindi ka na makapunta doon to. Patay ka doon. Bugbog sarado ka doon. <laughs> Yun. Yun guys, shout out sa Manila, mga idol ko dyan. Yun, puta na ginawa basketball.
Yes, yan.
Ginawa basketball.
Dito na, oh.
Yun, oh, dito na sila, oh. Ayan guys, oh.
Sama-sama na kami pag sumabog dito.
Yun, sabi na.
May isang taga-komisaryo na madamay sa pagsabog.
Ayun, oh. Sabog na guys, ayan, oh. Grabe, oh. Yo, siyempre, may dami na guys. Oh, grabe ka, yummy, yummy guys. Kiloto, oh.
Ay, yummy talaga.
Uy, do. Ano? Sabog na do. Sabog na. Shout out naman dyan, oh.
Yo, yo, yo!
<laughs> Oh, dami guys, oh. Panalong panalo.